So yung luto ng mga bikers, yung ano, yung hinanda namin, meron tayong yung Adidas, paa ng manok. Itong pritong isda. Oh, sarap ng isda, isda din, puro isda oh. Oh, yan. Isda ano yan? Yung anong isda ba yan? Basta yan, isda na yan. Sarap ano? Sarap kumain, kaya lang walang ano, walang sabaw.
Oh yeah!
Ah, walang sabaw, walang gulay. Oh, di ba? Walang gulay. Nakalimutan kanina dun eh. Tapos ito naman, oh, isda din. Oh, inihaw na isda mga bikers oh. Ganda oh. Oh, bumili lang ng soft drinks yung tropa. Tapos may sausawan. Sa pritong isda, sausawan. Ito yung ano, ito yung kanin natin oh. Oh, kadaming kanin. So nagbili pa sila ng ano, bumili pa sila ng tawag nito. Oh, pinatay na pala yung ano. Ito yung nilutuan natin sa ano eh, sa Adidas. Yan. Oh, uy! Wow! Oh, di ba? Kita nyo? Oh. Oh. Wow. Dami. Ang dami. Daming ulam. Saan kaya yung ano, si Jojo? Ah, daming-daming ulam. Oh. So yun, bumili pa siya ng soft drinks. Mamaya kakain na. Ah, sarap oh. Ayan. Kakain na mamaya. Uhuy. Saan kaya si Jojo? Natulog na siguro. Umalis ba? Ah, umalis nga. Mamaya na siguro yun. Wala, wala kanyang ano. Wala, umalis. Wala, may konti. Yan. So, kakain tayo mamaya mga bikers. Wala pa yung dalawa eh. Bumili pa ng soft drinks kaya abang-abang muna tayo. Wala pa. Mamaya konti, no? So, sarap-sarap ng kain ito mamaya. Ang daming kain kasi hindi pa nag-almusal eh. Saka hindi pa nag kape lang kanina. Imbis pupunta kami doon sa fish market, walang bukas. Kaya pumunta kami ng Bata mga bikers. Kaya yun. Nakabili kami. Ito na nabili namin. Itong ano na to. Ito nga nabili namin yan. Mga yan. So niluto na namin. Para medyo okay naman, maiba naman yung ano. Ano nangyari sa ano ko?
Ba't namatay na? Lubat? Anong nangyari? Ah, namatay. Kaya pala eh, lubat. Saksak natin ito muna sa ano. Yeah. Eh, sabi ko parang walang sound. Yan. Tapos, anong nangyari din eh? Tapos ito, ano ba to? Ah, ilang oras lang eh. Nag-sound trip tayo mga bikers. Hup! Kaya pala. Ito touchscreen kasi itong gamit natin. Yeah, fingerprint. Oh, bukas na.
Oh yeah!
Ngayon, on natin. Try natin on. Ayun pala. On. Okay.
Oh yeah!
Ayos, diba? Ito lang yung gaan natin mga bikers. Baka ang dami nagtatanong kasi na saan ako nakatira, Yarmouk. Ito, yan. Simple yung tirahan na to ni Marcel. Ano yung bikers yan?
Oh yeah!
Aircon. Yan. Simple lang. Ito, ano natin, oh. Oh, kalat dyan, oh. Oh. Oh, di ba? Ah, maliit lang, hindi naman kalaki ano natin. Ito, baka sabihin nyo, ano, nakita lang namin ito ng Vladi ito. Itong, ano na lamisa na to. Nakita na sa basura ang kinuha namin. <laughs> Ito yung ano, house tour tayo dito sa ating kwarto na maliit. Yan, itong gamit ko. Ang mga damit. Ito, drawer. Drawer, hindi ko alam kung na, huwag natin buksan natin ano, baka makita ang kayamanan. Oh, shit! Oh shit! Ay, yung kurtina. Diretso na kusina. Diretso na ano, lamesa. Diba? Pagkain, no? Sarap. Oo. Ha? Ano ba? Ano buksan? Ano ba yan? Tuyo. Tuyo. Oo. Ano yan? Ah, sige. Okay. Ah. Ah. Oh, may ano pa?
May pakwan pa. Laki. Laki ng pakwan, no? Tingnan nyo. Laki ng pakwan, no? May pakwan pa doon sa may gasolina, sir? Diyan, pwede dyan. Yan.
Kung sa sabi mo, lalakarin lang, malayo pala eh.
Andyan? Andyan?
Oo.
Sa gasolinahan? Oh, meron dyan.
Hindi naman sa gasolinahan.
Na lang, ano, lemon, limoncito. Oh, ayos. Limoncito na lang. Init-init pang sabaw, oh. At dapat ito mga urang gulay. <laughs> Saan ba? Anong ano bang ano dito? Ah, mayroon palang ano eh. Ah, baunan to, no? Baunan to, Marky? Baunan ninda ito? Tara. Tara, kain tayo. Diyan, diyan ka, Marky, dito. Dito.
Oh, yung nalalaki niya.
Ha? Hindi lalaki. Tara, kain tayo.
Tama na eh. Ayun.
Oh. Dami kanin, no? Ah, dito ka, Sir Ulysses, ano?
Ah, yan na. Ano eh?
Shoo. Yan, no?
Lami, ay.
Sili. <laughs> Oh, ito yung sabaw, oh. Ito. Oh. Ano, hugasan na pag ano yan, oh.
Ano?
Sa ba, pang sandok.
Panalo, pre.
Oh. Ito pang sandok, oh. Tara, kaya tayo. Ay, yung ano pa? Ba? Ah, sa sabaw. Tulong sa sandok ka, sir. Na, yan. Kain tayo, kain, kain, kain. Oh. Wiw.
Diretso lang.
Ito, ito yung ano. Pero, Kinihaw.
Paksiw, paksiw.
Paksiw. May kutsara dyan eh.
Hindi mo binidyohan lahat.
Ha? Ah, ayos, ayos sabaw. Malambot ang ligtas, no? Hmm?
Kaon tayo, kaon tayo.
Kaon?
Kaon tayo. Ayun.
Tumatawag si Madam.
Kanina pa ako nangagad.